Sa taong 2026, ang paghahambing ng lakas pandagat ng India at Pilipinas ay patuloy na nagiging isang mainit na paksa hindi lamang sa Asya kundi maging sa buong mundo, dahil parehong bansa ay may kanya-kanyang estratehikong pangangailangan at hamon na kinahaharap. Ang India ay isa sa mga pinakamalaking bansa sa Asya na may mahaba at malawak na karanasan sa pagpapalawak ng kakayahang pandagat, habang ang Pilipinas naman ay isang arkipelago na may napakalaking karagatan at exclusive economic zone na kailangang ipagtanggol. Sa kabila ng malaking agwat sa kapasidad, parehong bansa ay nagsusumikap na palakasin ang kanilang hukbong dagat upang matiyak ang kanilang seguridad at posisyon sa rehiyon. Ang India ay kilala bilang isang Blue Water Navy, ibig sabihin ay mayroon itong kakayahang mag-operate hindi lamang sa baybayin kundi sa malalayong karagatan. Sa 2026, nakapagtayo na sila ng higit sa 200 barkong pandigma, kabilang ang mga aircraft carrier, destroyer, frigate, corvette, submarine, at iba't ibang uri ng auxiliary ships. Ang kanilang barkong INS Vikramaditya at ang indigenously built INS Vikrant ay patunay ng kakayahan ng India na magpatakbo ng mga carrier battle group. Malaki rin ang puhunan ng India sa pagpapalawak ng kanilang nuclear-powered submarines na nagbibigay ng deterrent laban sa mga potensyal na banta. Sa larangan ng missile technology, malakas ang India sa pagkakaroon ng BrahMos supersonic cruise missile na kanilang binuo kasama ang Russia, at ngayon ay ibinabahagi pa nila ito sa mga kaalyado tulad ng Pilipinas. Sa kabilang panig, ang Pilipinas ay mas nakatuon pa rin sa coastal defense at littoral operations. Ang Philippine Navy ay dumaraan sa AFP Modernization Program na naglalayong palakasin ang kakayahan nito upang masigurong mapoprotektahan ang West Philippine Sea at iba pang teritoryo. Sa 2026, nagsimula ng madagdagan ang kanilang hanay ng mga modernong frigate, offshore patrol vessels, at missile systems. Ang pinaka-highlight ng kanilang modernization ay ang pagdating ng BrahMos missile system mula sa India, na nagbigay sa kanila ng kauna-unahang credible long-range strike capability laban sa mga barkong nagbabanta sa kanilang karagatan. Bagamat hindi pa rin maihahambing sa laki at lawak ng Indian Navy, unti-unti nang nagkakaroon ng ngipin ang Pilipinas sa larangan ng depensa sa dagat. Mahalagang isaalang-alang na ang India ay may mas malaking ekonomiya at mas malawak na depensa budget, kaya't natural lamang na mas advanced ang kanilang hukbong dagat. Nakakapagpatayo sila ng sariling barko at armas sa loob ng bansa, na nagbibigay sa kanila ng self-reliance sa defense industry. Samantalang ang Pilipinas ay umaasa pa rin sa mga imported na kagamitan mula sa iba't ibang bansa tulad ng United States, South Korea, Japan, at kamakailan nga ay India.
Gayunpaman, ang geographical na posisyon ng Pilipinas ay napakahalaga dahil ito ay nasa gitna ng tensyonadong South China Sea, kaya't kahit maliit ang hukbong dagat nito, malaki ang epekto nito sa regional na seguridad. Noong 2025 at 2026, mas lumalim ang kooperasyon ng India at Pilipinas sa larangan ng naval exercises at joint patrols. Ang pagsasanay na ito ay hindi lamang para sa pagpapakita ng kapangyarihan kundi upang matutunan ng Pilipinas ang mga teknik at taktika mula sa mas malaking hukbong dagat ng India. Sa kabilang banda, nakikinabang din ang India dahil nakapaglulunsad sila ng operasyon sa mismong South China Sea, na nagbibigay sa kanila ng mas malawak na impluwensya at presensya laban sa China. Ang kanilang relasyon ay nagiging simbolo ng mas malawak na Indo-Pacific strategy kung saan nagsasanib puwersa ang iba't ibang bansa upang mapanatili ang kalayaan ng paglalayag at balanseng kapangyarihan sa rehiyon. Ang hamon para sa Pilipinas ay kung paano mapapanatili at mapapalaki ang kanilang hukbong dagat sa harap ng limitadong pondo at mas maraming pangangailangan ng bansa. Habang abala ang India sa pagbabalak na magkaroon ng higit pang aircraft carriers at nuclear submarines, ang Pilipinas naman ay mas nakatuon sa pagtatayo ng mas maraming patrol vessels, fast attack craft, at radar systems. Ang kanilang layunin ay hindi pa para makipagsabayan sa mga major powers kundi para lamang matiyak na may kakayahan silang ipagtanggol ang kanilang soberanya laban sa mas malalaking banta. Sa kabilang dako, ang India ay patuloy na nakikipagkarera sa mga bansang tulad ng China at Pakistan sa larangan ng naval superiority. Ang kanilang pagtuon sa Indian Ocean ay naglalayong tiyakin na walang ibang bansa ang makakakontrol sa mahalagang sea lanes na daanan ng kalakalan. Ang kanilang mga base, logistics ship, at refueling capabilities ay nagbibigay daan upang manatili sila ng matagal sa dagat nang hindi nangangailangan ng madalas na pagbalik sa mga pantalan. Ito ay isang bagay na wala pa ang Pilipinas, na mas nakasalalay pa rin sa tulong ng kanilang mga kaalyado para sa extended operations. Gayunpaman, hindi dapat maliitin ang Pilipinas dahil sa maliit nitong hukbong dagat. Ang kanilang strategic location ay nagbibigay sa kanila ng natatanging leverage. Maraming bansa ang handang makipag-alyansa sa kanila, hindi lamang India kundi maging ang Estados Unidos, Japan, Australia, at iba pa. Sa pamamagitan ng mga kasunduang ito, ang kakulangan ng Pilipinas sa material na kagamitan ay napupuna ng presensya ng mga kaalyado na nagbibigay ng deterrent effect laban sa mga agresibong kilos sa rehiyon. Kung ihahambing ang dalawa, malinaw na ang India ay may mas malawak at mas malakas na hukbong dagat sa 2026. Subalit ang kahalagahan ng Pilipinas ay hindi nakasalalay lamang sa dami ng barko kundi sa posisyon nito sa gitna ng isang rehiyon na laging nasa headline dahil sa tensyon. Habang ang India ay nakatuon sa pagiging global naval power, ang Pilipinas naman ay nakatuon sa pagiging isang mabisang tagapagtanggol ng sarili nitong karagatan.
Ang dalawang pananaw na ito ay parehong lehitimo at parehong mahalaga depende sa konteksto ng kanilang pambansang interes. Sa kabuuan, ang Navy power ng India at Pilipinas sa 2026 ay maaring magmukhang magkalayo kung titingnan sa bilang at teknolohiya, ngunit sa mas malawak na pananaw, pareho silang gumaganap ng mahalagang papel sa seguridad ng Indo-Pacific. Ang India ay nagsisilbing malakas na puwersa na may kakayahang magpakilos sa malalayong karagatan, samantalang ang Pilipinas ay isang estratehikong pinto na kailangang ipagtanggol upang mapanatili ang kalayaan sa rehiyon. Ang kanilang ugnayan ay maaaring magbigay ng bagong balanse ng kapangyarihan, at kung magpapatuloy ang kanilang kooperasyon, maaaring makita ang mas pinatibay na seguridad at mas mabisang pagtutulungan laban sa mga hamon ng hinaharap.